Hi guys.
Please subscribe.
Kamusta? Coach Cindy here. And I'm happy na bumalik ka sa YouTube channel ko. Palike naman mga, mga videos ko na nakatulong sa'yo, informative ba? May naitulong ba? May naging epekto ba sa pananaw mo sa pagiging YouTuber or vlogger mo? Let me know sa comment section ha, kasi i-consider ko yung mga suggestions nyo, kung may mga gusto kayong baguhin ko or boring ba ako panoorin. I-feedback nyo kasi malaking bagay yan sa progress ko or para maging magaling ako sa craft na ito, kailangan ko din naman mapakinggan yung side nyo. Boring ba? Kung ano ba yung kulang? Um, O A ba ako? Boring ba ako? Mabagal ba yung sinasabi ko? Please let me know. Ma-appreciate ko po yan. Para yung next video, matuwa naman kayo na makita niyo yung pagbabagong gusto niyo makita sa akin. Kasi sa inyo naman talaga nakasalalay ang progress ng aking YouTube channel. Kasi nag, nagre-record ako ng content hindi para sa sarili ko. Second na lang yun. Ito talaga ay para sa inyo. Okay? So, pa-thumbs up naman please. And pa-comment. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please consider subscribing kung ang mga hinahanap nyo is kagaya ng mga tutorial videos na sinishare ko. And i-welcome ko kayo sa aking YouTube community kasi magkakandak ako ng free trainings para sa mga gustong matuto pa ng mga, mga topics na hindi ko ma- magawa sa YouTube channel. Meron akong sariling private group chat na kung saan pwede tayo mag-interact. Pwede niyo akong tanungin, pwede kayo magpaturo sa akin ng mga bagay-bagay. I will be very willing na mag-share ng aking um, ideas. So, ano nga ba ang goal ng bawat YouTuber? Natanong mo na ba yun? Kasi ako recently, yun kasi ang natanong ko, kaya sinulat ko siya sa aking listahan. Ano ba ang goal ng mga bawat YouTuber? Siyempre, ang pinaka-first dyan is na-inspire kasi tayo na sila Jamil, ang laki ng income. Sila ganito, ang laki ng income. So tayo, nakakita tayo ng pag-asa na magkaroon din tayo ng mga ng income kay YouTube. Yun ang pinaka-first goal. Hindi naman tayo pwede maging ipokrito, ipokrita na, ah, hindi namin kailangan ng income. Besh, may ano ngayon, may pandemic ngayon. Kailangan <laughs> talaga natin. Kahit nga ayaw mo mag-vlog, dahil nga may hope, may pag-asa na magkaroon ng income ka. And in the near future, I believe mas lalong dodoble ang income mo. Basta kailangan mo lang mag-start, mag-practice, mag-start, mag-practice, mag- maging magaling ka.
Magiging successful ka, and I believe that. So ano nga ba ang goal? Ako kasi personally, ang goal ko talaga, nung una talaga, kaya ako nag-YouTube kasi para maging for safekeeping lang yan ng mga videos ng mga anak ko. Um, sa YouTube ko kasi ina-upload yung mga training ko sa networking companies ko, yung mga tutorials ko, yung mga strategy and tips ko para sa team ko. Lahat ng pwede kong i-save or itago ng mga footages about the company na hinahataw ko. Kasi networker po ako. I'm a very proud networker for the past six years. And until now, nasa puso ko pa ang networking kasi nabago ang buhay ko dahil sa malaking kinikita ko sa networking. And dyan, yan yung reason ko at first ha, na hindi ko pa alam na may income ang YouTube. Okay? Pero, nung napapansin ko na kasi na laki na kinikita nila sa YouTube, wala naman silang mga work, wala sila, hindi sila employed, wala, hindi sila pumapasok ng opisina, ba't ganyan ang taas ng kinikita nila? So ako kasi, any, any money generating na, na ginagawa ng mga tao, basta ikaw kumita ka doon, aalamin ko ang rason or ang mga bagay-bagay, ba't ka kumikita? Paano ka kumikita? Kaya ko din kasing kumita kung malalaman ko kung anong ginagawa mo. So, kaya ako nag-networking, kaya ako naging successful sa networking kasi yan ang ginagawa ko. Kinokopya ko lang ang ginagawa ng mga top earner. And pinapagaling ko yung sarili ko para maging magaling ako. Nagpa-practice ako mag ganito, ganyan, para after ng orientation, after kong mapagaling yung knowledge ko, yung skills ko, magaling na rin ako. Feeling ko lang yun. Kasi pinaghirapan ko talaga paano maging magaling sa isang sa isang larangan. Halimbawa, sa paglalaro ng volleyball, at first hindi ako magaling. Pero dahil nga andyan yung perseverance, determination ko talaga na maging magaling and maging matuto mag-spike, matuto mag-serve, matuto mag-bla bla, matuto mag... At lahat talaga ng aspeto ng buhay, merong strategy, even work, even in the business, even in networking, you have to apply strategies. And yan yung gusto kong i-share sa inyo. Kasi kahit sinasabi mong, napakasimple na lang maging YouTuber, maging vlogger, mag-record ka lang, mag-edit ka, i-upload mo, tapos. No. Ang video mo sa YouTube, kapag walang nanonood, walang revenue, walang pera. Sayang. 'Di ba? So, kailangan mong mag-strategize para, paano ba magiging trending yung video ko? Pag naging trending kaya yung video ko, magkano kaya pwede kong kitain? What if naman sa two hundred fifty videos ko, meron akong fifty mag-viral, di ba? So, you have to set, you have to set goals. You have to know Paano nga ba? Paano nga ba? Paano nga ba? Tanungin mo yung sarili mo, paano? Sige. I-comment mo sa baba. I-comment mo sa baba. Ang dami kong gagawing, um, videos para sa inyo and I'm very excited. Meron lang mga naka-highlight dyan, tapos na yan, and I still have dozens. And I'm very excited kasi unti-unti na nabubuo ko na yung aking YouTube series para sa inyong lahat. YouTube trainings, YouTube three, say series. So, ang goal kasi ng mga YouTuber, goal mo din ba maging popular, maging sikat? Yun ba, goal mo din yun? Goal mo ba talagang makaahon sa kahirapan dahil sa laki ng pwede mong kitain sa YouTube? Yun ba yung goal mo? Goal mo ba kahit tulog ka, may income ka? Dahil si YouTube, kapag naka-upload ka ng, ng mga videos mo, kahit tulog ka, may nanonood dyan. Yan ang gusto kong is mag-sink in sa utak mo. Pwede kang kumita kay YouTube kahit natutulog ka. Okay? Ano bang goal mo? Ako kasi, natutunan ko lang to. Yung sinasabi nilang, um, YouTube paid partnership, if I'm saying it right, parang nagkakaroon sila ng, um, sponsor. Aside from the earnings na manggagaling sa mga ads na magkakaroon ang lahat ng videos mo na uploaded sa YouTube channel mo, is pwede, pwede kang hanapin ng mga apparel, um, name it, lahat ng gusto kang kunin dahil sikat ka, dahil marami kang followers. Again, advertising ito. So, kung madami akong followers, kapag pinadalhan mo ako ng makeup, maggagawa ako ng tutorial ng makeup, churba chuchu, babanggitin ko yung pangalan ng makeup, papakita ko yan. Halimbawa, si ano ay nagpadala ng lip tint at tingnan mo, i-, kumbaga, i-gagamitin ko yung lip tint, ganyan. <coughs> Sasabihin ko yung pangalan ng lip tint, pinapromote ko yung brand. Yan yung paid partnership na nakikipag-collab sa'yo kasi nga sikat ka na. So at this very moment, kahit baguhang YouTuber ka, gusto ko maging goal mo din yun na one of these days, sa mga susunod na buwan, maging sikat ka, maging trending ka, para lalapitan ka ng alcohol, malay mo naman, di ba? Eh, malay mo naman, i-attract mo na. Kasi di ba may, pan-, may pandemic, may COVID, malay mo naman padala ka ng limpak-limpak na box ng alcohol. Ang gagawin mo lang naman sa YouTube mo, <laughs> maghuhugas ka ng kamay mo gamit yung alcohol. That's partnership. Babayaran ka nila. Ma'am Cindy, papadalhan kita ng twenty thousand.
Okay po? Banggitin mo po ang pangalan ng kainan namin. Halimbawa, papadalhan ka po <laughs> namin ng pagkain, magmukbang ka po kasama ng mga, sino po ang gusto mong makasama. Aside po sa papadala namin pagkain, papadalhan ka namin ng pera. I-promote mo po yung <laughs> video, ay, ay, sa video mo po, i-promote mo po yung aming ganito. That's paid partnership. As, um, iba yung income mo sa revenue mo, di ba? Sa ads na nandoon sa mga videos mo. Iba yun kapag sikat ka na. So, i-aim natin na time, yung oras natin na sisikat din tayo, time will come, si Doktora Belo makikipag-collab, ay, hindi ba? Hindi makikipag-collab. Makikipag-partnership sa'yo. Pa-, halimbawa, papadalhan ako ni Doktora Belo ng pang-sunscreen, or yung anak ko, papadalhan ni Doktora Belo ng pabango. So, yung anak ko, gagawin, gagawa kami ng video ng anak ko at ga-, papagamit ko sa kanya yung pabango ni Scarlett, Snow, yun. Ganun siya. So, that's unlimited potential. That's unlimited market. That's unlimited possibility. Na i-imagine mo kung sino yung mga pwede makipag-partnership sa'yo. Imagine mo yung Adidas, papadalhan ka ng sapatos. Ganun lang. Mag-iisip ka ng content kung paano mo ipipresent ng maganda si Adidas sa vlog mo para ipatronize din si Adidas ng mga followers mo. So, alagaan mo ang followers mo kasi time will come, sila manonood sa'yo. Ipabigay mo sa kanila yung mga libreng naibigay din sa'yo. Halimbawa, binigyan ka ng twenty pairs of shoes. Mag-keep ka lang ng dalawa. The rest, ibigay mo sa mga subscribers mo. Kasi sila naman talaga ang dahilan ba't sikat ka. You have to give back. Mas madami ang part na i-give back mo kaysa dun sa tata-, itatago mo para sa sarili mo. If you have ten apple, keep mo lang yung dalawang apple, the rest, yung walo, ibigay mo sa subscribers mo. In that way, nagpapasalamat ka. Okay? Paid partnership. Ako as, as early as now, yun talaga ang ginogol ko. Kung sino man po ang mga future, um, mag-i-invite sa akin, makikipag-collab, malay mo, um, Cream Silk. Name it. Sinasabi ko sa'yo, unlimited ang possibility. Unlimited ang possibility. Kung ano yung pwede mong gawing content sa YouTube channel mo, dahil madami kang subscribers, madami nanonood sa'yo, madami silang pwedeng ipapadala sa'yo. Apparel, damit, o sa akin, halimbawa sa akin, mga plus size na t-shirt. Ganon, mga t-shirt, mga personalized. Ako, gusto ko isipin mo yung unlimited, ang dami, ang daming pwede. Um, may mga narinig pa nga ako dati, yung friend ko, nakareceive siya ng O Oppo yata or Vivo or basta yung mga ganyan. Tapos yung mga GoPro, GoPro. Tapos yung mga ring light, ring light. Tapos mga camera for vlogging, yung speaker, yung... Ang dami guys. Ang dami. So mag-focus ka sa goal mo. Again, square number one, mag-focus ka sa goal mo. Square number two, maging consistent ka. Number three, labanan mo yung mga struggles. Kasi part ang struggles ng success. Hindi ka magiging successful kapag hindi mo na-experience yung struggles. That's the reality. Ayaw kitang paniwalain sa mga kasinungalingan na mabilis lang to, mabilis lang yan. Walang mabilis. Walang mabilis na shortcut. Kailangan mo talagang maghagdan para talagang makaangat ka sa gusto mong kalagyan. Ibigay mo lagi yung hundred percent ng effort mo. Kahit sabihin mong vlog-vlog lang to, mag-effort ka magkilay, oh. Mag-effort ka mag-lipstick. Maging presentable ka. Kasi kapag medyo presentable ka naman pakinggan or panoorin, baka naman magstay yung mga YouTuber, um, followers mo. And lagi mong tatandaan, lagi mo silang iiwanan ng inspiration kasi yun, isa sa pinakailangan nila. May goal nga sila pero mahina ang kalooban nila. Nandito tayo para i-inspire sila na magtiwala ka sa sarili mo kasi ako nga nagtitiwala sa'yo na kaya mo yan eh. Wala kang pinagkaiba sa mga millionaire na vlogger. Wala kang pinagkaiba sa kanila. Okay, wag mong imaliitin ang sarili mo na, ah, ganito lang kasi ako kaya hindi ko kayang kitain yung million na kinikita nila. No! Hanggang hindi ka naniniwala sa sarili mo, naku, paano yan? Paniwalaan mo sarili mo. Ang nanay mo nga naniniwala ng maganda at gwapo ka eh, di ba? Paniwalaan mo sarili mo. Ikaw lang kasi ang makaka-decide kung magiging successful ka or mag- mag-fail ka sa larangang pinipili mo. Believe me, nakadepende sa'yo kung magiging successful ka. Labanan mo yan. Push mo yan kasi ginagawa mo to para sa sarili mo, okay? Up to the next video.